Mga katupol, pakainin natin si Falcon mga katupol. Um, si Falcon. Hmm. Ayan mga katupol, gutom na gutom mga katupol. Gutom na gutom ka? Hmm, gutom na gutom mga katupol. Pakainin natin siya ng namatay na kan mga katupol. Chick, chicks. O piyik sa Ilocano mga katupol. Pakain natin sa kanya mga katupol. Nabali yung paa niya ito mga katupol, so namatay. So papakain natin sa kanya mga katupol. Tingnan natin kung paano kumain ito mga katupol. Ayan mga katupol, oh. Gutom na gutom ito mga katupol. Ah, oh, Falcon. Ayan mga katupol, oh. Kinuha niya na kaagad mga katupol. Hmm. Tira. Oh, nahulog. Hmm. Baba mo. Baba mo. Ayan mga katupol. Hindi niya alam gagawin niya mga katupol. <laughs> Gutom na gutom mga katupol. Ilang araw kasi hindi kumain mga katupol. Ang ingay niya mga katupol. Hmm. Tingnan mo yung tulis ng kuko niya mga katupol, oh. Pakatulis. Tingnan natin kung paano niya kainin tong binigay natin ano mga tupol, namatay na chicks. Ayan mga tupol, oh. Hmm. Uutay-utayin niya siguro ito mga tupol. Ayan mga tupol, oh. Inaano niya sa may leeg. Falcon. Yan. Tingnan niyo mga tupol, oh. Tulis ng kuko. Ang tulis ng kuko niya mga tupol. Ayan mga tupol, oh. Grabe.
Nagluto ka na ng kanin? Nagluto ka na ng kanin?
Nahihirapan siya mga tupol, makunat di. Tingnan natin kung paano kumain tong si Falcon mga tupol. Ayan.
Ulam lang garo.
Grabe talaga mga tupol kapag may nahuli para silang mga daga ganun mga tupol, or kahit anong nakita ng pagkain mga tupol. Hindi basta-basta makakawala mga tupol, oh. Tingnan nyo yung tulis ng kuko mga tupol. Pag nahawakan talaga.
Kaya kainin mo na. Ang ingay mo. Yun. Yun. Talagang ano niya mga tupol, oh. Hinihiwalay-hiwalay niya talaga mga tupol. Yun. Gusto niyang lunukin ng buo yung ulo. Grabe. Lakas din mga tupol, oh. Tingnan niyo yung lakas niya mga tupol. Talagang kayang-kaya niya ano, mga tupol, oh. Talagang pupunitin niya talaga. Hmm. Okay, kain ka lang. Gutom na gutom to mga tupol kasi may ilang araw hindi siya kumain mga tupol. Mga ano lang yung kinakain niya mga, tupol, mga tupol. Pritong itlog. <laughs> Pritong itlog lang kasi yung kinakain niya mga tupol. Ayun, oh, linunok yung buo, yung ulo. Mga katupol. Hmm. Magmukbang si Falcon. Grabe. Kain niya mga tupol, oh. Ganyan pala kumain si Falcon. Oo, oh, makan ka lang. Kain ka lang. Hmm. Yan. Ganyan. Tulis kasi ng tuka niya mga tupol, oh. Yung tuka niya. Ang ingay mo. Makan ka lang. Kain ka lang. Yeah, kainin mo na. Kainin mo na yan. Haba na rin ng pakpak niya mga tupol, oh. Yan, nagmumukbang si Falcon. Hmm. Sige, tirahin mo Falcon. Hmm. Mag-aapat na buwan na yata itong si Falcon mga tupol. Bata pa itong nakuha ni Kuya Dago mga tupol. Maliit pa. Hanggang lumaki na lapa dito sa mga tupol. Kaya medyo nakakakilala siya ng amo niya. Maamo na siya mga tupol. Alam niya na kung sino magbibigay ng pagkain niya mga tupol. O kung sino yung nag-aalaga sa kanya. Ayan mga tupol, oh. Busin mo yan. Nahihirapan siya mga tupol. Makunat. Medyo matigas na kasi yan ang namatay na chicks mga tupol. Ayan mga tupol yung leg. Uh, hmm. Yung utay-utay niya. Oo, magmukbang ka lang.
Mukbang. Hmm. Pisangin mo kasi ah. Oo, pisangin mo. Ang ingay mo. May bandang pakpak. Hmm. Ganyan. Hmm. Binabalatan niya mga tupol. Mahusay din tong falcon na to mga tupol. Tinatanggal niya yung balahibo niya mga tupol. Tinatanggal yung balahibo mga tupol. Oh. Oh. <laughs> Yung pakpak. Tirahin mo na yung pakpak niya. Ayun. Ayun, nilunok yung buong pakpak mga tupol. <laughs> Isang pakpak. Sigurado bubusog ka na dyan. Oo. Solve na solve ka na dyan. Try mo. Oo. Yan mga tupol. Nagmumukbang mga tupol si Falcon. Hmm. Nagmumukbang. Busin mo na yan. Hey. Ang ingay mo. Ingay. Ingay. Kainin mo na yan. <laughs>